Yan na. Ka-lifestyle, ating kukunin muna yung ano, patola. Yan oh. Ang ganda oh. Ang ganda nung nasa taas oh. Kung ganun lahat ka-lifestyle yun oh. Ating kukunin oh. Pakita ko sa inyo mamaya pag naibaba ko na. Yan ang ginawa natin ka-lifestyle oh, yan. Ating pinagdugtong-dugtong na rin ano, kalaykay yan. Dinugtungan natin ng kahoy. Para ating masungkit. Hindi pa tayo nakakakuha ng mga ano eh. Hindi pa tayo nakakakuha ng panungkit. Mga isang araw tayo pupunta ron. Kukuha tayo ng kawayang panungkit. Tsaka yung gagawin natin, patukaan itong mga alaga natin. Kawayan na binaak. Daming Duterte yan, naka-lifestyle oh. Laki oh. Oh. Laki ano. Ang ganda na ka-lifestyle oh. Sa harapan, mura-mura pa oh. Hindi pa magulang. Tapos ay makinis. Yan naka-lifestyle, ating kinuha na rin ito kahit medyo maliit oh. Baka mabulok pa oh. May tama ng kaunti. Isang anuhan na rin to ka-lifestyle, isang gisahan oh.
Yan oh. Isang gisahan na rin ka-lifestyle oh. Pwede na to pang isang ulaman. Lalahokan lang natin ka-lifestyle ng ano, yung uh, miswa. Tsaka konting karne, pwede na. O kaya ay gisa lang, basta gisa ka-lifestyle. O kaya isang per cubes, yeah, pwede na. Tapos ay pritong tuyo, solve na. Yun na ka-lifestyle, tayo, tayo maglilipat pala nung ano, nung, yung bawa, may bago tayong papisang ano, bagong papisang sisiw doon. Yun ating ililipat. Yan, nandun ka lifestyle sa sa may sa may ano sa may saging, sa may sa kabila nating kulungan ng mga bibi. Yan, yung ating Black uh, Astraulorp na inahin. Yan. Nagano na siya ka-lifestyle, nag uh, namisa na kahapon ay tingin ko ilang piraso pa lang. Parang mga siyam do sa thirteen pirasong itlog ay siyam na yung kanyang pisa, ah, napisa. Tapos ay yung iba ay pisahin pa, yung isa ay may butas na eh. Tingin ko kahapon eh, ngayon ay siguro ay ano na yun, napisa na yung isa, ay bababa na yun ay ating ililipat na. Baka mamaya ay ilalagay natin doon sa pinaglagyan natin ng cage ng itik. Yung mga pinaglagyan natin ng itik para malawak-lawak. Sasama natin yung kanyang inahin para malimliman pagka sa gabi. Gawa na malamig sa gabi ay kailangan malimliman pa siya. Wala tayong ano, hindi natin malalagyan ng ilaw ay kailangan ng mahabang extension. Kung ano man ay solar. Ay bibili pa tayo ka-lifestyle, ay gagawin natin ay sasama na lang natin yung inahin para malimliman. Yan ang ka-lifestyle, ating ililipat dun. Nakabili na rin para ako ng ano ko ka-lifestyle yan. Buti kahapon ay bumili na ako at nakita ko ay may sisiw na ay. Bumili na ako ng kanyang makakain yan. Yung kanyang chick booster. Yan. Itong kulay Thunderbird. Oh. Itong kulay blue. Maganda itong kulay blue eh. Parang tatlong klase yun. Dilaw, blue. Tsaka ano pa ba yung isa? Parang tatlong klaseng kulay yan eh.
Yan, tapos ay bumili pa, bumili din tayo ka-lifestyle na itong ano yan. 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 Mura lang to ka-lifestyle. Binili natin na yung ano lang, mumurahin na ano. Ano to ka-lifestyle, yung darak. Yan. May pinong feeds nakahalo. O yan. May feeds na pino. Yan. Yan, bili. Gawan eh. Hmm. Yan. Ilang kilo lang ka-lifestyle binili natin. sampung kilo lang. Pampang ano lang naman yung ka-lifestyle. Panghalo natin sa ipa. Yan, may pinong may pinong mais nakahalo. Tapos ay ang umano din tayo ka-lifestyle yan. Napabili ako kahapon ng ano, napaibig ako ka-lifestyle ng ano eh. Yan, mahilig tayo magtatanim eh. Mahilig din ba ka-lifestyle? Gawa na pang ano din, pang gisa-gisa, pang ulam ba, panarili. Kaysa tayo bibili pa sa bayan, sa palengke ay nandyan na sa kalapit, pipitasin na lang natin pag tayo napaibig. Yan ang ka-lifestyle. Ramgo seeds. Kalabasa ka-lifestyle, oh, yan. Squash Rosalina. Ang variety nito yan, no, ka-lifestyle. Ang variety nito ay Rosalina na nga. Ito na, squash Rosalina, ano. Yan. Variety nito. Yung iba, F, ano nga ba? F one yung iba. F one. Pangit kasi ka-lifestyle eh. Na-testing ako na pagka kumuha ka ng madalang gumanda, bagatan lang pag mga ganun. Yung halimbawa, magugulay ka ng kalabasa na buo pa, di ba't may, may buto yun? Pag kinuha mo yun at yung binilad at yung itinanim, ay hindi na ganda ka-lifestyle kasi no, pag uh, ganun eh. Iba yung talagang ganitong binhi yung bili natin. Yan. Iba talaga yung binibili ang binhi. Gawa na naibabad sa ito eh. <clears throat> Binabad nila sa gamot bago yan, bago nila i-repack ng ganito. Yan. Ramgo seeds. Upo, upo naman to. Tambuli ang kanyang variety. Yan.
Yan, tetestingin natin, hanap tayo ng magandang ano, paglalagyan at natin kailangan ay malalagyan natin ng balag. Hindi natin pagagapangin ka-lifestyle sa ano, maganda, oo, ka-lifestyle ay mag, maganda sa ano, sa lupa, pagagapangin sa damuhan. Eh kaso nga ay magsusukal tayo dito sa kalapit. Eh, gagawin natin ay ihahang na lang natin pagagapangan natin sa taas. Para magandang tingnan ba, mga nakasabit ano ka-lifestyle, mga nakasabit yung kanyang bunga pagka namunga na ano. Magandang tingnan pagka mag-i-harvest ba. Maganda yung ganun kaysa yung nasa baba. Nakakatuwa ka-lifestyle yung nakikita mo mga nakasabit yung bunga. Kumpara doon sa nalapat sa damo o kaysa lupa ay baka mabulok pa. Yan, gagawa tayo ng mga pagtataniman nito. Siguro gagawin natin ay magkasalubong na lang si yung upot kalabasa, tigkabilang part. Tapos yung kanilang gagapangan ay isang ano lang, isang area lang para doon lang sila sa isang area naka ano, nakalagay. Wala tayong paglalagyan na space dito ka-lifestyle eh. Medyo maliit ang space natin. Hindi natin pag-aanuhin na lang dun. Pagsasalubungin na lang yung kanyang pagapangan. Tigkabilang ano, tigkabilang ano yun, tigkabilang kanto. Doon natin ilalagay, doon natin tatanim. Para paggapang ay yan, sama-sama na siya doon sa pagapangan sa taas. Yan eh, hindi pa natin nagagamit yung ano yan, nandito. Yan, nandito ka-lifestyle yung ating biniling pagapangan ng mga gulay. Pag ano, ibabalag natin, gagawa tayo ng maganda-gandang balag. Yan ka-lifestyle, tayo nga pala paano pa. Yan. Pa, ano nga pala tayo, maglilipat ng mga sisiw. Yan. Yan naka-lifestyle, merong kulay black, merong batik-batik. Tapos parang may dalawang brown eh, dalawang brown. Ewan ko kung napisa na yung siyam. Siyam yung pisa na eh. Hindi, may apat pa. Sa trese yun eh, trese piraso. May apat pang pisahin. Titingnan natin kung napisa na. Yan. Magpapalit muna tayo ng ano pala. Yan, ng battery. Palobat na eh. Bali, one percent na lang pala ka-lifestyle yan. Ating papatay na. Yun mga ka-lifestyle, ating bibisitahin muna uli yung mga, ay. Hindi na pala yung ano. Yan, naglilimlim na rin. Ka-lifestyle, aring isang ari.
Ari ay. Ba, malami na ka-lifestyle eh. Yun oh, ilang piraso na to. Tatabunan yung iba ating ayusin. Yun oh. Malapit na rin baka rin maglimlim. Ewan kung ilang ano ka-lifestyle. Ilang inahin na naglilimlim, ah, nagli, eh, nangingitlog din eh. Yan. Ating ayusin. Tatabunan yung iba oh. Aba, ano ba to? Liit naman na rin ka-lifestyle oh. Hmm. Parang itlog ng ano to ka-lifestyle oh, kalapati. Yan, okay na. two, four, six, walo na ka-lifestyle. Yan. May isang ano, tawad. Lugata rin ng ano, tandak. Yan oh, liit ano, ka-lifestyle. Itlog ng kalapati. Nakatuwa ka-lifestyle eh. Parang itlog ng ano, kalapati. Ganito lang ka kalitang ano sa kalapati, ka-lifestyle yung itlog ng kalapati. Yan, lalagay natin din. Yan ang ka-lifestyle, dadaluhan na yung yung sisiw nitong baby. Yung isang araw, tatlo pa eh. Apat. Eh, manera na. Dadalawa na. Pero siguradong buhay na ito. Ayan. Malaki na ka-lifestyle. Tapos yung sisiw natin na ano, yun ay sa walo. Walo nga ba yun? Pito. Natira eh, ano na lang ka-lifestyle. Oh. Kala ko ay lima mabubuhay dito. Sa sisiw nitong Brahma natin. Ayan, tatlo. Medyo alanganin pa pati ka-lifestyle. May medyo lugoy ay tinimplahan natin ng yun, Premoxil. Panglahatan na yun sa mga bulutong, yun, yung mga kulugo. Yun. Para sa ano, ano yung ka-lifestyle, ah, amoxicillin para sa mga infection. Yan. Sana ay mabuhay na ka-lifestyle yan. Pag inay lumaki ng uh, gakamao ay yan. Safe, safe na yan. Ay, lumabas yung ating Brahma. Hayaan na nating alpas. Sasama, pwede na pala natin ka-lifestyle ano. Pag-bibreed na natin, tapos na maglugon eh. Pasok dali. Oh.
Pasok dali. Bataga ka lifestyle yun eh. Biglang bumaba oh. Kita ba ninyo? Yun. Yun oh. Tabing tubigan. Payat. Pagkakaliit ng paa niya ka-lifestyle eh. Yun. Nanginginain. Natin palili pa rin. Yun. Lumipad na. Yun, bumaba rin sa may dulo, sa may sagingan. Yun ang ka-lifestyle, ating papasok na ito. Ganador natin. Yan, palalahayan na uli natin yung Brahma. Tapos itong B B I, alpasan na natin. Pwede na natin alpasan ito. Palalabasin na natin. Tapos yung ano ka-lifestyle, dito natin nililipat. Yan, pasok. Yan, tapos, tapos na siyang mag. Yan, tapos na siyang maglugon. Okay na. Wala na masyadong ano. Hindi na masakit ang katawan nito. Kasi ka-lifestyle, pag naglulugon ng manok, uh, masakit ang katawan niyan. Kaya hindi muna natin pina, pinag, ano, pinabababhan. Hindi natin pinasasamahan nung ano, nung lalaking manok para hindi siya mababhan at masakit pa nga. Eh, ngayon naman ay okay na. Pwede na. Yan. Ang iwanan lang natin dito ka-lifestyle ay yung ganador natin. Yun. Saka ito. Para magkameron siya ng kulay black na Brahma. Yung balbo ng paa. Eh, nakapagpapisa na ako dati ka-lifestyle, dalawa eh. Hindi naman nagkaari, hindi nabubuhay. Kailangan eh. Kailangan ka-lifestyle ay maiilawan eh. Mahaba-habang extension ang kailangan natin. Problema natin yung pagsasaksakan. Pero kung tayo bibili ng extension ka-lifestyle, eh, solar na nga naman. Meron namang nabibiling solar na pang sisiw ka-lifestyle yun para mainitan sila. Meron sa Shopee. Yan ang ka-lifestyle, ating titingnan muna yung, yung pasiso natin. Yan, nandun na. Yan ating titingnan kung ano. Pisa na lahat. Nilipat na nga natin. Ano, bumaba na to kanina eh, ka-lifestyle. Yun, may paitlog pa rin ng baby eh. Sasama ko na doon sa kabila ka-lifestyle. May ilang piraso, tatlo ata rin. Nandun sa gulong. Ito.
Ating ililipat yan ka-lifestyle na misana ito. Pwede na natin gibain ito. Hindi magigibain, lilipat lang natin. Ayusin natin. Hindi yung ganitong magulo. Baka mameterhan na. Ahas, lalo na pagkubra. Yan, ang daming pwedeng pagsuotan sa ilalim. Ating isa ay ayos para magandang tingnan. Ano? Pisa na ba yan? Ari matapang ka lifestyle eh. Ari nanuno ka yan, oh. Dali, yan. Hmm. Ilan na, napisa mo? Ba, parang napisa mo lahat ah. Ah, napisa lahat ka lifestyle ah. Yan oh. Ari kakainin ng bibi oh. Yan oh. Kinakain nila ka lifestyle ang ano. Yan, maganda rin sa kanila yung ganyang ano, shell. Yan. Ano ano ka oh. Napisa lahat ka lifestyle oh, trese oh. Walang natira, magaling. Magaling ang pagpisa. Yan. Ano ka lifestyle, kinakain nila oh. Agawan din sila sa shell. Ba, kagulo ay. Ay, sumugod pala yung lalaki ay. Kaya pala ay. Nagulat ko ay, yan oh. Takaw sa <laughs> ano, takaw sa chicks. Yan oh, takaw sa chicks ng ganador natin ka-lifestyle eh. Yan, nakagawan sila sa shell oh. Galing, napisa lahat. Galing yung ka-lifestyle oh. Basta malinis lahat. Basta ano lahat ka-lifestyle, malinis yung itlog talaga, mapipisa lahat. Basta magaling magpisa nga pati yung inahin, depende rin sa inahin eh. Yung ibang inahin ay kinakain ng ano, yung kanilang itlog. Ayun oh. Yun ata ka-lifestyle yung ating pinakamatandang ganador oh, na bibi. Tatlo yan eh. Napapanat na yung leg eh. Sobrang tanda. Ah, pagkakalaki na ka-lifestyle, baka yun ay may limang kilo. Sobrang laki. Malalaki ka-lifestyle pag mga ano, lalaking bibi, bibi. Yan. Tatlo yan eh. Yan, lumabas na yung ating Brahma. Yan. Ano, ililipat na kita. Ikaw, kukunin ko yung sisiw mo ha. Yan ang ka-lifestyle. Hmm. Yan yung inahin natin. Ito yung kanyang mga sisiw. Ito ka-lifestyle, ang ganda oh. May puti yung ano, yung kanyang pakpak. May puti po oh. Yan. Bilangan natin kung trese. Ika, ang likot.
Yan. one, two, three, four, five, six. Yan o, may brown ka-lifestyle. Tapos dyan. Wala ka-lifestyle, rinuka nung ano, saging. Kaya rin pinutulan ko na nung ibabaw. Baka may bumuhal. Kinakain ng bibi. Yan o, nagtutubig. two, four, wala na ba ito? two, four, six, eight. Yan ito ka-lifestyle. Oh. Anong kulay nito? Ito yung bagong pisa oh. Walo. Yan, ten, eleven. Yan, bagong pisa rin itong isa. Pero hindi pa masyado naglalakad ah. Yan, twelve. Oh, sakto. Sakto ka lifestyle, trese, pisa lahat oh. Galing. Yan. Medyo mahina pa itong isa oh. Yan, ito ka lifestyle yung ating ano, bagong lipat na sisiw. Yan. Ating siyang kinulong. Yan, oh. Binalutan natin para kulong na kulong. Yan, hindi malamig sa gabi. Papalitan ko na lang bukas ka lifestyle yung ano, yung feeder, yung ginamit ko dati dito na hugasan ko pala ang eh, medyo malilate na ako ngayon eh, dalian na ako at gawa na mag eh, eleven na, gagayak. Gagayak na tayo para para sa pagpasok sa trabaho. Yan. Ito na muna ay kailangan natin palitan gawa na natatapon. Yan. Pag ano kinakaibot ng inahin ay na natataob yung ano, napapataob yung patukaan eh, natatapon, sayang. Ay, yung automatic feeder natin, yung malaking feeder natin ay uh, malaki yun eh, hindi kayang ibuhal. Yan oh. Yan naka lifestyle, uh, luminis na tingnan na rin ano yan oh. Ating nalinisan kanina eh. Hinukay na natin yung ano nga, singkamas. Yan yung feeder na yung ka-lifestyle, yung malaki natin feeder. Hugasan ko bukas. Bukas ko na lang ayusin. Yan, tayo dali na eh. Yan naka-lifestyle, hanggang dito na lang. Yan eh. Bukas ay manira na yung yan, yung dahon ng mga singkamas na nilagay natin yan. Hindi natin itinapon at hayaan natin din at maigi din kutkutin ng mga itik at bibi. Tsaka manok. Yan naka-lifestyle, hanggang dito na lang. Yan. Kung hindi pa nga kayo nag-subscribe, uh, subscribe na kayo, paklik ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload natin. Yan mga ka-lifestyle.
Yan, uh, ingat ang lahat. San man sa mundo mga ka-lifestyle yan. Bye.